Ang kasalanan mang nakamamatay ay mayroon pang kapatawaran?
Pag sinabing kasalanang ikamamatay, ano yon? Pag hindi natigil yun, talagang wala nang patawad yun. Kaya sinabing mortal o ikamamatay, mabigat yun eh. In the first place, mabigat na agad yun. Ngayon, kung hindi yun mapipigilan sa tao, ay ano yun? Ikamamatay mo na talaga yun. Nasa Santiago 1:15.
Ito po sabi sa talata. Kung magkagayoy, ang kahalayan, kung maipaglihi, ay nanganganak ng kasalanan. At ang kasalanan pagka malaki na, ay namumunga ng kamatayan.
Ayun. Ang kasalanan kasi palaki ng palaki yan eh. Pataas ng pataas ang grado, paggrabe ng paggrabe. Kaya mamumunga na ng kamatayan yun, death. Eh, yun ang parusa ang ibig sabihin. Ganun yung kapatid.
Salamat po.
Salamat.